Isa tong interview tungkol sa pagkakaroon ng LFR. Jayson, ano masabi mo at may LFR ka?
Masaya. Ang gagawin ko lang naman dahil na LFR ako eh, sapakin ko lang yung mga grupo ko eh. Yun lang, masaya na ako. Ay.
Hingi naman natin ang opinion ni Daisy. Daisy, ano masabi mo at LFR ka sa feasibility?
Dadaan ko na lang sa suklay to, pare. Ano ba magagawa ko?
Yun lang.
Meron pa naman akong gustong sapakin sa grupo natin.
Ikaw naman!
Bakit ganun ka umarte?
Ikaw naman, kaibigan!
<laughs> Sige.
Ano masasabi?
Bukod sa bago kong buhok, nakita niyo naman. Ay, ganda na ang buhok ko.
Oh, yahoo! Yeah.
Ang katinga eh. Hindi, kaya ako nagpakalbo kasi ano eh.
Oh.
Sabi ni ma'am, pag-isipan niya kung LFR o bagsak eh.
Oh,
Eh, di nagpakalbo ako para LFR na lang, di ba?
anong reaction naman ni ma'am nung nakita kang nagpakalbo?
Ewan ko.
Sabi, exage ka raw eh.
Ano exage?
Sabi, pagupit ka lang daw, hindi yung ganyan yung itsura mo, sabi niya.
Hindi, kasi last time, ganito rin ginawa, nagpakalbo rin ako eh.
Oh, yan na, yung reaction mo na tungkol sa...
Pagka-LFR, okay lang naman ma-LFR eh. Bale, ano yan eh. Bago mag-midterm, dapat tapos na yung LFR, ha? Bago mag-midterm, dapat tapos na yung LFR.
So, ano naman masasabi mo sa mga kagrupo natin?
Sa mga grupo natin, wala lang. Wala, wala, wala. Kinukuha na mo ba?
<laughs> Uso yan rule of thirds, no ba? Ano?
<laughs> Tara, laro na tayo.
Dahil malungkot kami. Halata mo naman eh, di ba?
<laughs> Malungkot. Malungkot kami. <laughs>
<laughs> Malungkot kami, maglalaro na lang kami. Ito naman ang... Woo! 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 Ito na naman expertise namin eh. Ano ba, kahit na LFR naman yun, wala naman yun eh. Maghanap na lang ako ng asawa eh. And we end the show. Bye-bye.